Wow! Tingnan mo ang lahat ng mga goodies! Gustong-gusto kong subukan ito. Kumusta? Hi! Kunin mo lang! Maaari ko bang ialok sa'yo ang masarap na candy? Oo, pakiusap! Ayos! Salamat ng marami! Ah! Natutuwa akong gusto mo ito. Wow! Talagang masarap! Hindi ko napansin na asul pala ang lollipop ko! Wow, Miranda! May bago kang damit! At ako rin! Magandang simula ito para sa hamon. Good luck! Ganda naman! Saan kaya tayo? Siguro mga treats natin ito! Yum yum! Hmm, tama ka! May nakuha akong strawberries! Mm. Wow! Oh, napakahinog! Sigurado yan? Swerte mo! Ngayon bubuksan ko na ang aking plato. Ang cute na lollipop! Wow! Teka, anong nasa loob niyan? Parang higanting ipis.
Anak siya na malaki.
Simulan na natin sa iyong mga strawberries. Wow! Oo, ayos lang sa akin. Cool. Pwede ko rin bang tikman? Sana hindi mapansin ni Emma. Paano ko hindi mapapansin? Tingnan mo ang berry ko. Hindi. Gusto ko ring subukan. Ngayon, dahon na lang ang natitira. Karapat dapat lang sa'yo, Miranda. Akin ang berry na ito at kakainin ko ito. Ang sarap! Kukuha pa ako ng marami. Ang sarap! Bakit walang laman ang plato ko? Saan napunta ang mga berry ko? Miranda! Anong ginagawa mo? Huwag mong itanggi! Maghihiganti ako sa'yo. Buksan mo ang bibig mo. Ayoko. Ayoko itong kainin. Kailangan mo. Ang sama mo, Emma. Nakakainis panoorin yan. Kinain mo ba lahat? Pero may ipis din doon. Nako, nakalimutan ko yon. Nasa bibig ko na.
Anong gagawin ko? Huminga ka! Huminga ka!
Nakakasuka! Ew! Mukhang buhay ito! Kabuang bangungot! Tumatakbo ang ipis papalapit sa akin. Sinabi kong huwag kang lumapit. Emma, nakita mo na! Ang weird! Wala namang kahit ano! Oh! Ayun pala!
Oh, Diyos ko. Oh, Diyos ko. Ayun na.
Bakit mo ibinaba yun? Mahuhulog ito diretso sa atin? Mukhang malinis naman ang lahat. Hindi ko makita kung nasaan ito. Huwag magmadali sa konklusyon. Nasa ulo mo ang ipis na yon. Ay, hindi! Hindi na naman! Ililigtas kita, Emma. Sandali lang. Mayroon akong malaking tsinelas. Masakit iyon.
Salamat sa tulong, Monica! Ah! Mukhang hindi nagtagumpay ang plano ko. Wow, bagong pagkain. Ako ang unang magbubukas.
Maliit na inidoro? Mukhang astig! Pero ano bang magagawa mo rito? Mag-iisip ako ng paraan. Sige, pero una, kailangan kong alisin ang plato sa takip ko. Ang daming gummy eyes, astig! Oo, oo! Nakuha mo ang lucky ticket! Panahon na para kumain! Saan ako magsisimula? Siguro dito sa mata na ito. Anong ginagawa mo, Emma? Tigilan mo na yan! Oh, halika na. Huwag kang masyadong boring. Wow! Ang sarap! Ituloy natin. Sunod naman ang pangalawang mata.
Napakalambot! Gustong-gusto ko ito! Wala nang makakapigil sa akin ngayon? Bakit hindi mo ito ibahagi sa akin? Hindi pwede! Kaunti lang ito para sa sarili ko. Ang saya mo, Emma. Yung mga mata ay lahat nasa bibig mo. Oops! Sa tingin ko may nakaligtaan ako ng kaunti. Uy, bagay sa'yo yan! Dapat kang maglakad-lakad na ganyan. Ngayon, tapos ka na.
Handa na akong tingnan kung ano ang nasa toilet ko.
Wow, dalawang lollipop sabay.
Yan na nga ang huli. Itinapon ni Miranda ang pambalot sa mukha ko mismo.
Nakikita kong talagang masigasig siya.
Tungkol sa kanyang lollipop, ito ang pagkakataon ko.
Anong ginagawa mo, Emma? Akin yung Chupa Chups. Gusto ko lang alisin ang balot para makain mo agad. Huwag mo akong lokohin. Alam kong hindi ganyan. Nakalimutan ko tuloy ang toilet. Wow! Ano yan? Parang tae.
Wow! Kailangan ko nang ilagay ang lollipop ko rito ngayon. Mukhang masarap.
Oo, matamis na caramel at
Maasim na Pop Rocks!
ang perpektong kombinasyon. Ayokong huminto. Kakainin kong lahat yan. Kailangan ko talagang subukan yan. Ginagawa mo na naman ba yan, Emma? Anong ginagawa mo, Monica? Huwag mo akong hampasin. Pasensya na, hindi ko sinasadya.
Sawa na ako dito. Hindi ko hahayaang
Maglaro
Tumayo ka.
ikaw...
ka nito, talo ka.
Oh, edi ko bang buksan muna? Salamat. Alam kong okay lang sa'yo.
Yippee!
Berry Fanta!
Wow!
Astig! Hindi ko pa ito nasusubukan. Buksan mo na agad! Nako! Nabali ang kuko ko! Nako! Kawawa ka naman! Hayaan mong tulungan kita! Kita mo! Naging maayos din ang lahat! Mabango? Gusto ko nga ring subukan ito. Sige nga! Akin na! Akin ang Fanta na ito! Talagang mabango nga. Sigurado akong mas masarap pa ito.
Ayo, ang ganda nito.
Maari mo itong ibahagi sa akin bilang tanda ng pasasalamat.
Well, kung ayaw mo na, palagi kong nakukuha ang gusto ko. Wow! Nakakapresko! Ang sarap talaga! Saan galing ang straw na ito? Emma, ikaw na naman! Kakaiba! Bakit hindi lumalabas ang fountain? Oh! Miranda? Hi! Kumusta ka? Pagod na ako sa mga kalokohan mo. Hey, sana makatulong ang Fanta na ito para ma-distract ako. Oh! Oh, pasensya na! Ang sarap talaga! Lumipad ang lata mo sa mukha ko. Tumigil ka sa pagdadabog. Buksan mo ang iyong plato. Walang plato, may kakaibang pulang pindutan. Ano ang gagawin ko rito? Hindi ko alam. Siguro subukang i-click ito? Anong nangyari? Sino ka? Nagtrabaho ako sa mga sandatang kemikal. Mayroon akong para sa'yo. Para sa akin? Pero ano? Hindi ko naman kailangan. Sa kasamaang palad, hindi ikaw ang magpapasya niyan. Kunin ko na ang button. Oo, oo nga pala. Halos nakalimutan ko. Ito ngayon ay isang mataas na radiation zone. Miranda, ayos lang ba ang lahat? Paalam!
Ito ang pinakamasim na candy sa mundo. Anong bangungot? Hindi ako sigurado kung kaya ko itong kainin.
Mukhang nakakatakot! Ano ang gagawin mo?
Ayos yan! Makakaranas ka ng bagong pakiramdam! Wow! Siguro hindi ako dapat natakot. Miranda, pwede mo ba akong bigyan ng isang kagat? Pasensya na, pero kailangan kong kumuha pa ng isa. Ang asim? Pero gusto ko talaga. Mukha kang medyo napangiwi. Susubukan ko rin. Gusto kong maranasan ito para sa sarili ko.
Ang asim talaga, wow! Uy, nasaan na ang candy ko?
Ayan na! Miranda, sinabi ko sa'yo kakainin ko yan. Ibalik mo yan. Talagang wala nang laman ang garapon? Nagustuhan ko ito ng sobra, kaya hindi ko napigilan ang sarili ko. At ngayon pinagsisisihan ko. Kailangan ko ng tulong ngayon. Ang asim, hindi ko kaya. Saktong oras.
Isa, dalawa, tatlo. Ikaw magsimula.
Wow! Pop rocks at syrup! Masaya ako! Hindi ako makapaniwala sa aking swerte!
Wow! Ang astig niyan. Tingnan natin kung ano ang meron ako.
Ano ba ito? Mukhang maliit na kabaong. Nakakatakot ito. Natatakot akong hulaan kung ano ang nasa loob. Simulan natin sa akin. Sigurado akong masarap ito. Ayokong matapon kahit isang patak. Nahuli ko. Wow! May matamis na syrup. Ngayon gusto ko nang buksan ang Pop Rocks.
Sigurado akong magugustuhan ko rin sila ng kasing dami.
Ang liwanag niyan. Hindi kapani-paniwala. Kailangan kong itigil ang panghihimasok sa buhay ng iba. Ito ang pagkain ko. Wow! Para akong may tunay na paputok sa bibig ko. Oh! Hindi ko maipaliwanag ang pakiramdam na ito sa mga salita.
Ano ang makaka...
Gusto ko pa. Naku, parang lalo pa akong umiinit. Parang may paputok na sumasabog sa ulo ko. Ako, hindi ko ito inasahan. Tingnan mo ito, Emma. Sa tingin ko, oras ng patayin ka. Sandali, Miranda. Umaasa ako na makakatulong ang syrup. Salamat, Emma. Tamang-tama ang dating mo. Ngayon, ikaw naman ang kumain. Sana hindi mo na binanggit. Natatakot ako. Kinakabahang buksan ang kahon. May usok na lumalabas mula dito. Ano ito? Wala akong maintindihan. Tingnan mong mabuti. Sa tingin ko, ito ay isang maanghang na nacho. Kawawang Emma, naawa ako sa'yo. Anong bangungot ito? Ang anghang. Nag-aapoy ang dila ko. Pero kailangan mong kainin lahat. Hindi lang didilaan. Mukhang wala akong pagpipilian. Ngayon, may mangyayari.
Oh, hindi. Huwag pakiusap.
Huwag kang tumingin sa direksyon ko. Nadala ko.
Sa tingin ko, nakabalik na ako. At least magandang balita yon. Hey Miranda! Nasaan ka? Nandito ako sa ibaba. Natumba niya ako. Hindi mo.
Mukhang ang ganda. Ikaw din.
Yun na! Ang ating pulang at asul na hamon ay nagtatapos na. Hinihintay namin kayong mag-like at mag-subscribe. Paalam!